Good afternoon, guys. Welcome to Deluna De Juan Vlogs. Dito na naman tayo sa baybay. Mamumulot ako ng project ng anak ko. Mga bato na parang ano, marmol. Ayan o. Project nila. Alon na naman. Masama ang panahon. Ito po yung ano. Ayan. Gagawin nila sa eskwelahan. Pang-design nila sa kanilang garden. Nabalod. Salamat po sa panonood. Pag nagustuhan nyo po yung aking video, paki-subscribe na lang po. Salamat po. Bye-bye.